I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami talagang mga bablis ang sobrang natutuwa kapag meron ngang ganap itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano, kung saan ay talaga namang sinusuportahan nga nila ang bawat endorsement at project together at individual sa couple. Talaga namang nag-trending nga sa social media ang post na ito ng ating DonBelle sa kani-kanilang mga social media account, kung saan ay patungkol nga ito sa kanilang smart endorsement. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang bagong post nga sa social media ng ating couple, na kung saan una nga nag-post ito ang ating Belle at ayon nga sa kanya, coming soon, Smart! Super exciting! See you there at Donny. At eto naman guys ang post ni Donny. Wait, sama ka at Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang tinag nga nila sa isa't isa ang kanilang bawat post, na talagang excited na nga rin sila sa bagong kakalabasan ng T V C nila sa Smart, na kung saan ay talagang marami na nga mabablis ang sobrang na-excite din patungkol dito. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.